Kanilang pamilya, Panginoon, tinataas ko, O Lord, the true transformation that begins with you, Lord.
Walang mahirap sa taong may pangarap. Yan ang pinatunayan ng 75 mga person deprived of liberty sa Baguio City Jail Male Dorm. Sila kasi ang mga napiling sumailalim sa 140 hours na training ng TESDA sa loob ng piitan para sa kanilang pangkabuhayan. Maliban kasi sa paggawa ng mga bayong, muebles at iba pa, bagong oportunidad para sa mga PDL ang pagtatrabaho sa BPO habang nasa loob ng piitan. Ilan sa mga sumailalim sa training ay sina Philip at Arian.
Naipag-isipan ko po na sumali dito sa opportunity na ito kasi alam ko po na makakatulong po ito sa akin sa paglabas ko para magkaroon po ako ng trabaho sa labas. Napakahalaga po itong program na ito kasi nakakatulong po ito sa aming GCTA at TASTM na naibabawas po sa mga ay nakakatulong ito sa pagbilis na paglaya po namin.
Para naman madagdagan pa ang aming kaalaman sa kon na ito. Example for a good pronunciation.
Ang programang ito ay isa sa mga pinakabagong alok ng livelihood program ng BJMP para sa mga PDL.
Pinaka-objective natin is para matulungan natin ang ating mga PDLs para paglabas nila dito sa jail, at least may magagamit sila. Actually, itong training na ito is online kasi contact service. So, pwede silang mag-work dito sa loob.
Napakalaking motivation kasi yung first and foremost yung naa-apply nila, maa-apply nila yung kanilang natutunan kasi ito yung mga learnings, no, na akma sa panahon ngayon. Next, pangalawa is that nagkakaroon sila ng allowance dito sa kanilang training, no, na naitutulong nila sa kanilang family. And number three, yung sinabi ko nga na TASTM. No, on the part naman ng ating BJMP, napakalaking tulong to dahil pag mga ating mga PDL ay walang idle time, wala rin silang time mag-isip ng anumang hindi maganda or magkakaroon ng insidente sa loob.
Katuwang nila rito ang Department of Information and Communications Technology at Asia Tech Hub Academy o ATHA na isang kumpanya para sa skills training ng mga PDL. Sinelyuhan ang kooperasyon ng TESDA, BJMP, DICT at ATHA sa pagpirma nila ng Memorandum of Agreement. Maliban sa contact training, hatid rin ng TESDA para sa mga PDL ang mga training at programa tungkol sa welding, baking, restaurant service at bartending. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.